Guys, hindi na naman kami mapakali ni Papsy. Meron na naman kami ginagawa dito. O nga pala, hindi ko pala na-vlog kanina. Nag ano? Ay! Baby, si Jamila yaan. Hindi ko pala na-vlog kanina, guys. Nagpaputol si Papsy ng ano, ng mangga. Yung mangga dyan sa kapitbahay, pinaputulan ni Papsy. Ayan, inaalis namin itong ano, itong halaman na ito dito. Ililipat namin. Lalagay dun sa mas maliit na paso. Tapos magtatanim. Wow! Grabe na pala yung ano niya, oh. Yung ugat niya. <laughs>
Okay, bukat na.
Ah. Asan yung ano mo?
Nandun na, nakaready.
Ka-ready na? Ah, sige, sige. Lalaki na pala ng ugat niya kasi malaki yung ano eh, paso. Yan. Tapos ito, nilinisan namin yung bugambilya dito. Ito yung ano, maganda pa yung lupa niya eh, kasi garden soil talaga yan. Yung mga lumang-lumang lupa pa namin. Pero babawasan pa namin yan. Tapos papalitan namin ng mga bagong garden soil. Itong mga nakasako dito. Yan. Oh, wag na lalabas. Wag ka na lumabas, anak. Diyan ka lang. Daming sasakyan ngayon. Lalo na yung oras na ganito. Ang babaitan na ito. Uy. Nako. Ayan, ang laki nung ano. Oh. Ay, maliit lang pala. Hindi ba mas mataas yung isa? Ha?
Ano lang ito?
Baba mo pa ng kaunti. Yan. Di ba mas mataas yung isa?
Maliit yun eh.
Ha?
Taas lang maliit.
Ah. Kulang yung lupa. Dagdagan. Sa gitna, mahal. Sa gitna mo ilagay. Diyan ay patong. Yan. Konti pa.
Ito na yun.
Oo. Sa gitna. Ayan. O, tapos ipatong mo na. Hawakan ko. Pasok natin yung ano. Pasok mo. Yan. Hindi natin igitna.
Oo, gitna.
Ayan. Hindi mo maigitna kasi may ano eh.
Oo, may ugat.
May ugat. Ayan. Uy, pag naging successful ito, ewan na lang. Aray ko, aray ko. Okay ba? Straight ba yan? Ayan, ganyan.
Ayan, bali yung sa ibabaw niya, buhangin yung ilalagay. Kung huwag masyadong madami. Huwag mailagay lahat yan. <laughs> Yan. Ayan, tapos yung isang halaman dyan namin ilalagay para sakto na matabingan yung ano, yung bugambilya na itinayo namin. <laughs> Ano baby? Ito hindi na yan pupunta dun sa kalsada. Pag nagtatrabaho kami dito ni Papa, ayan, ganyan. Kami naman ang magkatabi. Yun yung bonding namin. Ano? Hindi ka na pupunta dun, ano? <laughs> Hindi ka na magkakalsada, ano? <laughs> Dito lang yan. Ali-aligid lang yan sa akin dito. <laughs> Ayan, gabing-gabi na, nakabili pa kami. Pero alam nyo ba guys, binili na lang nila sa, ano, binigay na lang nila sa puhunan itong ano, lansones kasi pauwi na daw sila. Tapos yung luya, luya 20 pesos, isang kilo. <laughs> Ay, lagay na lang natin dito. Yan. Ito yung lansones guys. May isang kilo ito, 80 pesos. Ay, 70 pala. Sorry. 70 tapos 20. Itong ano. Okay pa naman siya. Ayan, luya niya oh. Fresh pa. Kaya lang, ganyan na lang siya kaliliit. Tapos, ito nga pala yung ano, mga mangga na nakuha dyan sa bubong kanina. Ayan. Nagpalinis si Papa doon sa ano, sa taas. Tapos, ayan, pinapulak niya yung ano, ibang mangga na napunta na dyan sa sanga ng mangga na napunta dyan sa bubong ng bahay. Guys, dinner time! Oh, look at my rice. Napakanipis niyan, <laughs> guys. Konti lang, mga siguro mga isa, dalawa, tatlong subo. <laughs> Our ulam is punong-puno ng gulay. Yes, yan po ang ano, ang sabi ko kay Papsi. Hindi bale magkarne basta't maraming gulay. Good morning, beautiful people! Maginaw. <laughs> Galing kami sa labas. Super lamig ng hangin. Nag-tricycle lang kami ni Papa. Napakalamig talaga, guys. Kaya ako talaga balot na balot. Pero andito na tayo sa loob ng bahay. Tanggalin na natin yung ating outfit. Outfit na malupit. <laughs> Jara! <laughs> At yung ating bag. Ay, kahit na ano, kahit na super lamig sa labas, masaya. <laughs> Bumili kami ng ano, bumili kami ng, mas gusto ko nga yung ganyan eh, yung malamig, magsisweater-sweater, kesa yung mainit. Pag sa mainit, hindi mo alam kung saan ka susuling. Ayan. Kakanin na naman. Kakanin, kakanin. Tsaka ito. Ba't nawasak ito, mahal?
Eh, yung plastic, yung ano, supot.
Ha?
Yung supot, hindi nakayanan.
And yung hindi. Ay, akala ko naka... Hindi ba 5 piraso yan? Yung putong kalasyaw, nagpabili si Papa. Malambot ito, guys. Masarap. Yeah. Merienda muna. Ay, hindi merienda. Breakfast muna. Gutom.
Sa yung gunting natin.
Eto. Ano guguntingin mo? Ah. Yung ano ko ay, kapihan ko. Ay, hindi ko. Nakakagutom. Pag pala nagugutom ka, nahihilo ka rin. Hindi mo na alam minsan kung ano yung dahilan ng ano mo, hilo mo.
Gutom.
Gutom lang pala. Time check. Ay, hindi mo na ipano ito, ano? 8:30 ng umaga. Bukas, ano?
Ah.
Yung relo ko.
Ano siya eh.
Ang kapal ng ano niya, ng dahon. Ayun lang yung kanyang laman, oh. Minsan madaya na rin sila eh. Oh.
Ang liit.
Liit na nga. Kaya hindi ka na ano. Dati-dati ito, ang laki-laki nito na makapal. Ngayon, nipis-nipis na lang niya, oh.
Minahala na, manipis pa.
Pero maintindihan mo naman kasi yung mga tindera. Kasi minsan naman, ang mahal din ang bilihin. Siyempre, yung asukal, yung gata. Ito ang hindi lumiliit. Talagang malaki siya. As in. Ay. Sino sa inyo guys ang ano, mahilig sa kakanin? Ako talaga gusto ko ito kakanin. Coffee. Kape muna tayo, Papa. Your puto.
Yan, salam.
Tapos, bumili kami ng manok guys. 2 pitso. Para ano, dun sa ating mga baby loves. Dito kasi, parang ito mga pag-aapatin nila. Ito 100 ang isang pitso. Ito eh, magkano to? 110? 2 pitso. Salang ko muna ito. Pagkain ng aming mga junakis.
Habang nagkakape kami, sasalang na rin para makakain din sila. Gutom na rin yung mga yan, lalo na yan si Sky. Naku po. Halos ayaw nang kumain talaga ng ano. Dati naman lumakas na siya na kumain. Ganyan sila pabago-bago guys. Ay mahal, wala ka naman palang nabiling gulay nila.
Wala na.
Wala. Anong pwede nating ilagay dito na gulay? Anong meron dyan?
Ay, repolyo.
Oh, okay. Mamaya. Ay, papalambot ko muna ito.
Repolyo.
Para merong ano, kasi yung nabibili namin dyan guys, na ano, na pritong manok. Ayan, oh, ganyan, oh. Diba? Pritong manok, yung nabibili dyan. Ang liliit na ng hiwa. Tinatadtad na nila ng harina. Kawawa naman itong dalawang batuta. Pero tinatanggal ko yung harina guys. Tinatanggal ko yung ano nasa ibabaw niya. Para hindi nila makain. Yung laman lang ang kinukuha ko, yun lang pinapakain sa kanila. Ayan. Salang ko muna ito. Ayan, nagugutom na sila. Nag-stop muna ako na kumain. Si Papa umalis nga pala siya guys. Kami lang ng mga bebe yung nandito. Magwawalis naman ako. Tapos, nanginginig kasi yung tuhod ko. Hindi ko alam kung bakit. Parang pagod na pagod. Kumain naman na ako isang suman. Sabi ko, okay na yun. Kasi, di ba ano yun, carbs. Isa lang muna. Mamaya uli, pag pinawisan ako, pwede naman akong kumain ng isa pa. Tapos, ito na yung ano, yung chicken nila. Naghiwa pala ako ng ano, cabbage. Tapos, itong isa na ito, pagkain naman ito ni Jamila. Yan. Pati yung sabaw, binibigyan ko na rin si Jamila kahit itong ano, itong cabbage na ito. Binibigyan ko na siya. Maglagay muna ako ng ano, ng food nila, dog food dito sa kanilang mga kainan. Si Papa nakakapag-iwan siya dito ng mga ganyan. Oh, yun yung nilalanggam dito. Guys, nakakatuwa pa kainin si Jamila. Ubos ka agad. Ang bilis niyang kumain. Grabe. Ito naman mga pagkain ng dalawang ano, chikiting. Pinapaano ko pa, pinapalamig ko pa. Ayan, si Jamila, kahit mapaso-paso siya talaga, kain siya agad. Siguro nagutom. Ay guys, meron kaming ano pala, may lakad kami mamayang hapon, mamaya ni Papsi. Lunch, magla-lunch kami sa resort. Kaya ininbitahan kami ng ano, kaibigan namin, anniversary nila. Ayun, so Hindi ko alam kung makakapag-vlog ako doon. Baka nakakahiya naman kasi anniversary nila yun. So, sabi ko kay Papa, mag-edit na lang muna ako. Malakas yung ano. <laughs> Malakas yung doon sa likod namin, yung music nila. Kasi merong ano dyan, eh, band. Ano yan. Pag nagpatugtog sila, nagpa-practice sila. Ng ano. Baka meron silang gig mamayang ano, gabi. Ganun naman eh, pag nagpa-practice sila. Eh, wala naman tayong karapatan para magreklamo, guys. Hindi naman sa atin ang ano, universo. <laughs> Lahat may karapatan. Mahirap na ano, mahirap na bagyang kibot. Reklamo, reklamo, reklamo. Minsan matuto din tayo makisama. Tayo na lang ang mag-adjust. Adjust, adjust na lang. Ayun, kaya merong background itong ano, vlog ko ngayon. Kasi masyadong malakas yung ano, yung music nila. At nandyan yung maganda kong prinsesa. Si <laughs> Smile tayo, kaka. Smile! <laughs> Ito naman si Bella. Bella! Bella! Ang aking si Bella Tabachuchay. Taba yarn. Takaw yarn. Kumain na naman ng todo yan eh. <laughs> Ganon kami ni Papsy, guys. Yung mga maliliit na bagay na ganyan. Hindi kami nakikipagtalo sa mga kapitbahay namin. Lalo na yung dyan sa likodan. Ano, siguro sa isang linggo, 3 or 4 times a day. 3 or 4 times sila na nagpapatugtog ng ganyan kalakas. Minsan, mag-start sila ng alas 9. Kagaya ngayon, nag-start sila ng 9:30. Minsan matatapos sila mga 9 din ng gabi o kaya 6, ganon. Kami naman ni Papa, para makaiwas kami, hindi kayong galit na galit, ganon. Pupunta kami dito sa kwarto, dito kami nag-i-stay, nanonood kami ng TV. Maraming pwedeng gawin, nagbabasa kami. Ganon ginagawa namin ni Papa, kaysa naman ma-stress kami ng ma-stress. Ganon guys ang ginagawa namin, panlaban namin sa stress. Nagbabasa kami, nanonood ng TV, nagbabanding kaming dalawa, yun lang, pampatanggal stress namin ni Papa. Mahirap kasi yung laging pumapatol sa mga ganyan. Kaya meron yung mga magkakapitbahay, dyan sa mga dyan sa gilid-gilid. Sa iba, lagi sila nag-aaway, lalo na dun sa looban, mga simpleng bagay, pinapatulan, pinapalaki. Hindi maganda yun. Hi guys! Makakagala kami ni Papsy sa wakas. Gala-gala. Kung <laughs> hindi pa kami naimbitahan, hindi pa kami makakaano.
Tara, sama kayo. Pagkagala.
Punta lang naman ako doon guys, sama ako, banding-banding, ganyan. Pag ano, pag pwedeng maligo, pag kaya ng katawan, maliligo. Pag hindi, ala, pareho tayo ng damit, sando ka lang.
Let's go guys! Let's enjoy the day! Eto na ang papasok sa Armando's. Ang dami palang puno dito. First time.
Oh, nandito na sila, yung mga sakyan nila, oh.
Asan? Ito mga ito? Ay, oo.
Oo, yung kay Ray. Diyan, kay yan.
Andyan na rin sila, Ray?
Oo.
Okay. Right daw, Papa. Eto, diyan. Oh, maluwang pala.
Reception na ito.
Maluwang.
Saan ako magpa-park?
Maluwang. Dito. Pag doon naman, swimming pool.
Coffee shop reception.
Mababasa tayo dyan. <laughs> Eto, dito. Mga sasakyan.
Dito na. Parking lot.
Ah? Dito na ba? Ay, meron pa doon, oh.
Ah, yung parking lot pa doon.
Ang ganda ng mga ano nila dyan, oh.
Ah, mag-confirm dito.
Diyan. Ganda, oh. Ay, gaganda naman ng may lanay na ganyan, oh.
Ang ganda ng mga halaman nila.
Oo.
Iba-iba ko ah.
This is very
Wala namang sumasalubong, besh. <laughs> Ayun. Armando's Villa. Oh, parking daw.
Dito tayo.
Saan?
Parking lot.
Parking, parking.
Sira yung sasakyan nila.
Ah, parking din yan, oh. Ayun, oh. Doon.
Ah, doon sa may ano.
Maganda. Andun yung iniwan namin yung sasakyan nila, eh.
Mm.
Eto pa pa.
Oh, sila din. Nawala na sila din yan din.
Anywhere you go, you belong. We're back, guys. Nandito na kami sa bahay ni Papsi. Ako nag-aayos ako ng pagkain ng mga babies. Si Papa, magtatanim daw siya. Tatanim niya yung... Kararating lang namin, guys. Kararating-rating <laughs> lang. Naghati na kami sa trabaho para matapos na rin kami ng maaga. Pagod pero masaya. Kasi ang ganda ng bonding namin. Napakasaya ng samahan. Ayun. So, nag-uwian na ng... Dapat hanggang alas 5 lang yun, guys. Pero inabot kami ng alas 6. Nag-extend sila ng 1 hour. Pa! Papa! Pa! Halika na! Halika na! Magpahinga ka na!
Ay, naku, hindi mapigilan guys. Ayun doon siya, nagtatanim siya. Sayang daw yung mga halaman doon. Ako naman na, naantok na ako. <laughs> Sorry po. Naantok na ako. Ayan yung mga dinating namin, oh, mga pagkain. Tapos yung binili ko kahapon, ito, mabubulok na. Yung lansones, di ba pag bibili ka niyan, kailangan makain mo na kaagad. Kaya kalahating kilo lang ang ano, binibili ko pagkain namin ni Papsi. Kasi pag hindi namin nakain ng within 2 days, ayun na, mabubulok na siya. Parang hindi ko na din feel na kumain, parang mas gusto kong <laughs> matulog na. Okay guys, yun lang muna ang vlog namin sa araw na ito. We'll see you again tomorrow. Good night!